Hello po, alam mo ba na dahil sa benepisyo ng pagkain ng sili, sinasabi itong nakakatulong maiwasan ang mga lifestyle diseases? Ayon sa pag-aaral, ang sili ay naunang tinanim sa Mexico at meron itong two hundred plus na variety mula sa capsicum variety ng mga halaman. At mas maanghang ang sili, mas marami itong capsaicin. Ang compound na ito ang siyang responsable sa pagbibigay ng pakiramdam na init at anghang kapag kinakain ito. Ang sili ay nagtataglay ng mataas na vitamin C at mga antioxidant, kaya't sinasabing nakakatulong itong maiwasan ang mga lifestyle diseases tulad ng cancer at stomach ulcers. Samantala, ang kakayahan nitong pag-initin ang katawan ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang at nakakatulong maiwasan ang type two diabetes. Gayon din ang mga red varieties na sili ay mataas ang taglay na beta-carotene at vitamin A na tumutulong sa ating katawan palakasin ang immune system at palusugin ang mga mucous membrane na tumutulong paluwagin ang mga congestion sa baga, mga nasal passages, pati na rin sa daanan ng ihi at intestinal tract. Ang ilan pang benepisyo ng sili ay nakakalinaw ng mata, tumutulong sa red blood cell, tumutulong din sa palusugin ang ating mga puso dahil nadilate nito ang ating mga blood vessels at nag-aalis ng pamamaga. Ayan, sa dami po ng benepisyo ng sili, napakainam nga na isama ito sa ating pang-araw-araw na pagkain. Paalala lang po na iwasan ang sobrang, uh, pag-take din nito at lagi po mag-consult muna sa mga doktor, lalo kung may mga health condition.